Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Dito po tayo sa ating bagong project po, taniman ng pechay po at saka mustasa. Bali, kanina pa po tayo dito na spiral po. At kaninang umaga po ay nagpatulong po tayo kay Pare Noel. Yan, maraming maraming salamat po kay Pare Noel. At tayo po ay natulungan din eh paglilipat po ng ating traktor. Ay sulo po tayo ngayon, gawa ng may mga gawa na po yung ating mga kumparehan. Kaya tayo na lang po. Ito na po yung ating ano na spiral po. Yan. Yan, ang ganda po ng lupa mga FarmVin, oh. Yan. Buyoso-buyoso po. Tatanggalan ko lang po ano. Mabara po. Mababarahan. Tayo lang po, gawa ng may mga gawa nga po yung ating kumparehan. Medyo luma po itong ating gamit pero napapakinabangan pa natin. Ayos pa yan. Malaking bagay pa po sa atin yan. Yan. Tayo tayo po. Ang ganda po ng lupa mga FarmVin, oh. Buyosong-buyoso po. Ang ganda po sa boga ng ano, halaman. Yan. Yan, ang ganda ng lupa.
Nakatapos na po tayo mag-spiral mga kaparmbin dito sa ating taniman po ng pechay po at mustasa. Ayun po yung ating ano, ang traktor po. Yan ang ganda po ng lupa. Yan ang buyaso po. Oh. Yan oh. Yan ang gara dito ng halaman natin mga kaparmbin. Oh. Buyasong buyaso po. Yari na ito. Ito po yung ating papasingawin laang. Tapos sasabugan po natin. Siguro hindi na po tayo maglalagay ng pataba po. Yan ang ganda pa naman po ay oh. Tapos ating kakanalan lang po ang panabi nito. Para kung umulan man po ay hindi ito malunod. Hindi lumaki ang tubig po dito sa ating pagtataniman. Ngayon po ay mainit pero sa susunod na buwan ay baka po umulan ay di, kumbaga po ay gayak na rin po yun. Lalagyan naman po natin ng kanal ito. Tapos na rin po itong ating ano, taniman ng sitaw po. Mula dito po sa unahan natin hanggang sa dulo po ay okay na ang plat po. Yung dulo na lang po ang gagrass cutterin ko. Kakaunti na po yun. Ito naman po ang ating kasunod ng project po. Ito naman po ating lalatagan ng plastic para tayo hindi na masyadong magagamas po. Kahapon po ay tapos na rin po ito. Nakasama natin mga kumparehan po. Ay ngayon po may mga gawa na sila. Pinatapos lang po natin ari. Yan. Okay na po yan, babalutan na lang. Siguro ito ay bukas naman po natin i-spiralin po ito. Ito po yung ating taniman ng talong. Nalago-lago na rin po ang damo. Kailangan po natin yung maararo. Ay mamaya pong hapon ay ano, ay pabayan po tayo. Kukuha po tayo ng libreng abono galing po sa DA. Kaya tayo po hanggang tanghali lang dito sa ating taniman po. Yan, ito po yung pangatlong luong natin. Hanggang dulo po, yari na ito.
Babalutan na rin lang po ito. Wala nang problema dito po. Kahit medyo maulan ating panahon. Huwag lang po araw-arawin ay hindi po masyado malulunod ang ating tanim din. Lahat po may kanal na ay kabawat release. Yan. Yan. Hanggang dito po, sagad dito sa tabi. Yan po. Linisin para natin para sa taniman ng talong. Pababa po yan. Dalhin na natin na rin. Yari na ito. Yeah, linis na po. Ganda na. Nung nakaraan po, hindi po natin yan na lagyan bago taniman, gawa ng maganda pa naman nga po ang panahon noon. Ay sabi ko po ay doon nung pagka-grass cutter po natin ay ano, ating sinilab, tapos tinaniman po agad natin. At tayo naman po ay binigyan ng magandang harvest nung nakaraan pong tanim natin kahit na hindi po natin nalagyan ng plat. Malaking tipid na rin po yung nakaraan. Hindi na po tayo gumastos sa plat po. Ay ngayon naman po nagpalagay po tayo ng plat. Pero sa trellis naman hindi na po tayo bibili. Yun po naman ang natipid natin, yung trellis po. Pero ngayon okay naman po. Nalagyan na po natin lahat ng plat. Yan. Ganun po ang ating ginawa. Kumbaga po ay kung saan tayo medyo makakatipid sa gastos, tapos nagkakaigi naman po ang tanim natin. Ganun po. Ito, spray natin ito. Ito na lang po yung ano, yung grass cutter natin. Yan. Ilan di pa na po. Saan pa? Ay, tigas. Yan. Yan lang po. Utay-utay po ay nalinis ang ating taniman. Ay, ang dami po palang bunga ng mulberry. Oh, kapal. Oh. Ah. Tayo po mag-grass cutter po muna bago umuwi para matapos po itong ating grass cutterin po. Ito na lang naman po ang dulo. Oh. Yan. Kakaunti na po.
Natapos na po natin grass cutter mga kaparmbin. Ayos na po ito. Iba-iba na po. Malinis na ang ating plat ng mga sitawan po. Yan. Kalahati po pala itong plat na ito. Ang ating grass cutter hanggang dini po. Hanggang dito. Yari na. Tapos itong ating taniman po. Malinis na rin ito. Tapos din eh. Sa kabila. Tayo-tayo po mga kaparmbin ng ating paggawa din eh. Malalaman nyo na lang po kung alin ating uunahin din eh. Mag-uusap pa kami ni Mami kung ito po ay ating sasabugan agad. Itong pechay mustasa po. Or yung ating sitawan po ay babalutan na po natin. Basta ano po, malalaman nyo na lang po kung alin ating unahin po. Itong ating sasabugan or yung sitawan po. Ganun po. Pero ito po ay ating kasunod din ito. At gawa ng malago na rin po yung ating punla doon. Bay, malalapad na, kapiso na rin po yung mga dahon doon. Kaya sabi ko po ay mag-utay-utay na po tayo. Yun pong kabila, hindi ko agad po ginrass cutter gawa ng matigas po agad ang lupa ng tubigan. Ay dapat po ay pag-grass cutter mga 3 araw na mainit. Tapos sisilabin po natin yung puno po ng mga mais yun. Kung maaari po ay pagkasilab, kinabukasan po ating i-spiral na para po hindi po tumigas yung ano po yung lupa. Ito masubukan po natin. Sana po ay hindi pa masyadong matigas ang lupa na rin. Pero ito ayos po ito, buyaso naman na rin oh.
At tayo naman po yung uwi na po mga FarmVin. Gawa ng tanghali naman po. Masundo po ulit tayo sa mga bata. At sa hindi nyo pag-skip po ng mga ads, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa aming buong pamilya. Bye bye po mga FarmVin. Ingat lagi and God bless po. Bye bye. Ah, init po. Oh. Araw-araw na po mainit din eh. Kaya may taklob naman po yung ating makina. Hindi na po mainitan. Tapos yung zero, dadalhin din po natin dito mamaya hapon para hindi masirnuhan. Yeah, ang laking ganda oh. Kanina po ito'y ano pa eh. Madamo pa. Ay, ayos na ngayon. Ah, bye bye po.